So guys, I'm ready. Look at my aura. <laughs> Ayan. Yung isa magpaiwan lang. Ayan. Ano siya, magpapaapoy. Tapos ang ganda na dito, ayan oh. Meron na yung ano, pinaparintahan. Ayan, kasi malamig na. Oh my gosh. Ang lamig na talaga. Tapos yung suot namin. Hindi pa tayo nakaano ng tubig. Nilalamig na tayo. Tubig pa naman tubig.
Lamig ng tubig, no?
Ayan. Ready, ready. Tag-isa ng lagayan. Ayan. So, let's go. Kasi ang lamig talaga eh. Doon tayo sa ano. Doon tayo sa dulo. Doon. <laughs> Matuloyin mo lang.
Ano yan?
Oh. <laughs> Dinampi lang oh. Dinampa lang. May kasama yan, Chloe. May katabi yan. Teka.
Bakit?
Wala.
Ay, ay.
Nag-itim na siya. May katabi yan.
Ano, pinakawalan mo lang saglit.
Ay, may kasama yan. <laughs> Makarating na.
Ano talaga yun? Malakas.
Buti ang bilis mo nakita yung pusit, no? May huli na siyang pusit. Kaya an, yung mata mo an, linawan mo.
Dinampot mo. Ayan na, bigla-bigla na lang pupunta malayo yan.
Babae ba?
Okay na pangtusok.
Ay, hindi. Ay, bakla.
Grabe siya.
Bakla nga! Tingnan mo. Hindi mo alam kung anong bakla.
Ang pangtusok mo, malayo na. Ay, yung lagayan mo.
Ayan. Yung ganito dapat malaki, babae. Pag sobrang liit, lalaki. Pag ganun, bakla. Yung pan, wala na. Ang layo ko na. Nabasa na talaga ako. Imbis na wala akong planong magbasa.
Taas pati na tubig, te.
Kaya nga eh, ang bilis na makarating nung ano ko dito eh.
Kasi wala akong balak hulihin eh. Lumapit sa akin. Papunta. Langoy-langoy ka pa papunta sa akin ha. Ayan, kasama ko. Yung iba andun pa. So, hanggang ano ko na oh. Yan, hanggang bewang ko na yung tubig. So, ang laki ng crabs.
Wala.
Ang laki!
Sukin mo.
Ayan oh. Wait lang.
Huli lang tayo ng 10 piraso, pwede na luto. Mga ano lang ito yun.
Ayun, Jen.
Ayan oh. Oh, ang laki. Ayan. Ang hirap nung nag-video ka. <laughs> Nagbitbit ka ng flashlight.
Dapat apat na siya.
Plus pang ano pa. <laughs>
Luno nga crabs eh.
Pwede man guna. Ayan, ang laki ng nakuha kong crabs.
Tulo. Marami pa yan.
Asa ron? Asa?
Ayan. Ayan.
Aba, malaki.
Dalawa.
Oh. Dalawa pa. Ang laki.
Akin na to. Hindi mo naman nagamit.
Eh, maano kasi <laughs>
Baka may pusit eh.
Pang ano ko eh.
Dahan-dahan lang.
Ah, pang ano mo lang ah.
Pagtungkod ko yan.
Dapat magdala ka ng pangtukod.
Pang tukod ah. Sabi ko kanina, hindi ako magbabasa eh. Basa na rin.
Taas ng tubig eh. No choice.
<laughs> Siya din nagbasa na rin.
Naiihi ako sa lamig.
<laughs> Ayan, meron na naman siya.
Ay, oh.
Ayan, di ba nahuhuli mo?
Ay, dali! Ay, gabi.
Ayan.
Ay, na ano kasi lang, makulit oh.
Ang laki.
Buti na mo, pinakawalan din. Ano ba, Loy?
Ano ba, Loy? <laughs> Ganun pala yun. Kanina lab pa. Eh, pinakawalan. Loy na lang. <laughs> Ano ba, Loy? Oo. Oh, mas laki ah.
Nakakahuli lang pala yan.
Nakahuli pala to eh.
Kahit galamay lang naipit.
Oo.
Kaya nga eh. Ayaw mo agad kunin.
<laughs>
Pakawalan mo pa.
Ala, ala, ang laki.
Ano yan, isda?
Crab. Ang laki?
Oo.
Malaki?
Yes.
Ayan. Nakalutang siya. Babae ba lalaki? Ah, lalaki.
Yung tsinelas mo to.
Lalaki. Kaya nga eh. <laughs> Nalutang-lutang na ako. Inuna yung crabs eh.
Crab crabs muna ah, bago yung tsinelas mo.
Baka makawala eh. Sayang eh.
Naipit ka te. Uy!
<laughs> Ala!
Lo, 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 ah. Gusto ko umalis. <laughs>
<laughs> May kwenta din talaga yung ano mo, ana. <laughs> Ay, nako. Okay lang kahit nabasa. Malalaki naman yung nahuli. Oh, ayan oh.
Kaya nga eh.
Kita niyo man kung gaano kalaki yan. Oh.
Lumabo tuloy tubig natin.
Oo. Wag lang masawsaw yung cellphone ko.
Waterproof naman yun.
At sabi pa naman ano, waterproof pero hindi water resistant. <laughs>
Tuloy. Kaya nabuang yung mga charger natin eh. Pinabasa mo yung cellphone mo. Tingnan mo, tinutuyo tuloy. May charge minsan hindi. Confident.
Ayan, ayan, papunta pa talaga siya sa akin eh.
Tumatalon te ah.
Asan na yun? Ay, ayun.
Tumatalon yung crab ni ate.
Ay!
Not may plastic ba sa ibabaw para mamatay?
<laughs> Ang laki. Ay! Ba't <laughs> hindi ba tusok-tusok? Plastic, ang bilis.
Yung crab niya tumatalon.
Malaki?
<laughs> Oo.
Ikaw nga magkano niyan, hawak ng wag nang mawala yun.
Ayun, nahuli din. Ang laki. Ah!
Ano yun?
Hindi, tihaya lang siya. Para hindi siya, ano, tatalon. Nangagat naman bigla. Grabe siya.
Ay. Sige. Magpasaway, magpasaway.
Yan.
Kayo pasaway. Wala kaming ulam.
<laughs> Ang laki talaga. Oh my gosh.
Ano?
Ayan. Grabe, ano. Oh, hala, babae ito.
Oo, mataba.
Wait. Tingin, tingin, tingin. Teka. Teka, teka, teka. Ah, babae talaga. Oh, ang taba.
Oo nga ba?
Nako. Teka lang.
Ayaw mo bumitaw.
Ayan oh, babae. Laki. Woo! Ganyan yung babae yan, kita mo? Ganyan dapat malaki dito. Tingnan mo yung lalaki oh. Ay, ito oh, ito. Maliit, di ba?
Ah, asan yung bakla, te?
Ganun. Ayun oh, ayun oh, ito oh. Tingnan mo, oo.
Ito.
Oh, tingnan mo, di ba? Kita mo? Half-half lang siya. Mm.
Gender reveal.
<laughs> Ay, grabe. Masaya talaga manguha ng ano. Pag ganito kalalaki.
Asan? Yung dalawa na.
Oo nga. Ay, ayun. <laughs> Nasa gilid.
Yes, nabasa, boy.
Binasa mo?
Nabasa yung flashlight.
Ayan. Hala, babae ulit. Oh my. Grabe. Mm. Ayan oh. Grabe kalaki. Ayan oh. Sarap.
Ang lalaki ng huli na.
Pwede na umuwi.
Ito, malalaki mo, no? Kahit kukunti lang.
<laughs> Chloe, tingnan mo Chloe, mga babae.
Dali nga, te. Ate, dali ba?
Meron pa.
Dali ba? Hindi ko makuha eh.
Wait, wait.
Ay, naku, ang bilis.
Asa na?
Asan?
Ayan o, hindi ko makuha.
Asan?
Ayan o. Oh, ayan o.
Ay, ayan oh, laki oh. Oh.
Huli lang.
Huli ka balbon.
Naipit ko tapos nakakaalpa.
Wala, ang laki eh.
Ang sabi na yan.
Ayan na naman siya. Ayan, ayan, ayan. Ayan oh, ang lalaki. Ito naman lalaki. Pero, ang lalaki niya. Ala.
Ano te?
<laughs> Oo, kailangan itihaya siya.
Tapos na.
Yan. <laughs> Laki no. Ang lalaki. Oh, grabe kung kumagat ano. Rinig mo?
Oo.
Pag sa kamay mo yan makagat ng ganun. Aguroy. Ayan, meron na naman oh. Ang lalaki talaga. Ay! Ay, naka. Nakawala ulit.
Asan yung balde ko? <laughs>
Saan ba?
Nasa likod ko lang. Ang layo na nang narating agad. Please come. Ayan. Kailangan niyang itihaya. Ouch. Para hindi maano.
Oo, pag-stop.
Ay, ayan. Meron din.
Ay,
Mamaya.
ayaw magpakuha, bumibitaw.
Ayan, dalawa.
Ay, ayaw nga eh.
Okay na, ako na, ako na, huwag mo karga. Paano?
Ayun oh.
Ako na.
Ayun oh, yun oh, lumalayo na, ayun oh. Kita mo?
Ayan.
Malalim.
Wala pa.
Punta sa lalim eh, para hindi siya makuha lalo.
Hindi mo na makukuha yan pag ganyan.
Galing eh.
Ayan.
Ang lalaki ng crab.
Ayan, meron na naman. Oh my. Grabe, ang lalaki talaga, Chloe.
Anong sikreto nila, ma'am?
Oh. Ayan siya.
Wala! Grabe, maliliit. Pambili.
Ayan. Nakakalabas. Diyan ka lang.
Kasi nila na nangunguha ng sa akin ng
Na.
Tawa ka dito. Tawa mo.
ha?
Uy, pangit yung
Chloe, oh. Paingon dira.
Kaya pala. Doon pa siya, doon pa siya. Ang lupa, no?
Ito, ito, ito. Babae ito. Ayan. Ayan, babae.
Man, nagtatago sila kasi. Basaan na, wala na te. Malamig na.
Tingnan mo.
Ay, ang laki oh.
O, diba?
Dito kayo sa malalim, sir. Meron kasi dito, kaya lang talaga.
Ayan. Inanuhan ko na lang, pinatungan ko ng tsinelas kasi ano. <laughs> Kasi umano siya. Yung gustong tumalon.
Arite, oh. Sayang, hindi ko na video.
Hindi ko matusok.
Ito, te, oh. Te, te.
Ay!
Ay! Ay! Te, wag ako. Ay, pero sa likod mo!
Saan na?
Ayun na. Baka ako yung matusok mo, te, ha? Grabe yan. Ay!
Saan na yun? Pag ganun ko, <laughs> kala ko matusok na ako sa'yo eh. Wala na. Iba pa yun nan. Ang laki ng isa yung tumalon sa akin.
Sabi ko sa'yo, eh, alpas yan, te. Sa'yo, punta niyan. Saan lang ako lumalis?
Kaya man.
Ay, kumapit. Ano siya, lalaki?
Lalaki. Pag blue, lalaki. Iba yung color ng babae. Tama, di ba? Dinaanan lang nila.
Dinaanan nyo.
So, tapos na kaming ano, mag-crabbings. Pabalik na kami dun sa pwesto namin. Tapos mag-ihaw, mag-ihaw. Magluto kami ng ano, crabs. Ayan. May nakuha pa ako on the way. Ayan. On the way back. <laughs> On the way back. Ayan, malaki na din siya. Yung mga kasama ko nandun na. Ayun. Yan. Tapos yung tubig niya dito, mainit-init din naman siya. Yung sa gilid lang yung sobrang lamig, yung unang ano mo sa tubig. An, meron dito, ang laki.
Crab, te?
Oo.
Hindi na ito.
Ah. Hindi ko matusok. Sige, I try my best. Ayan. Parang ano, malambot. Hawakan mo daw. Mukhang malambot. Malambot hindi? Ah, hindi pala.
Wala na siya.
Ayun. Ayan, nakakuha pa kami ng mga crabs. Kahit hindi na kami naghanap.
Ikaw naman yung galamay niyo.
Oo, baka may nanghuli na dyan, nakatakbo lang yan.
Buti hindi pa rin namamatay pag nakukuha yung...
Oo, katagalan kasi bumabalik lang yan eh. <laughs> Ganun yung kasabihan nila na ano, pag nanguha ka ng ganun, huwag kang maingay, huwag kang magaganyan. Para maraming makuha. Pero ang dami pa rin namin nakuha. Oo. Pag-isahin.
Adobo? <laughs> Adobong crabs?
Ah. Adobong crabs. Meron bang ganun? Parang wala. <laughs> Ayan yung huli namin, no. O, di ba? Ang dami namin huli. Ito pa.
Ilang may pusit kayo nahuli?
Isa.
Isang pusit?
Mm. Ayan, nilinis na.
Ayo.
Ayan, basang-basa ako. Kahit malamig, nagbasa. <laughs> Mag-ano nga muna ako, magbihis muna ako. Ay, naku, natapon pa. Mm. Mm. Kaya? <laughs> Tingnan mo.
Hindi kasi pantay.
Sig mayabog sa mot.
Hindi, sa ilalim ng maliit lang. Dito, dito. Dito.
Kunti lang, sir.
Kunti lang?
Oh, pamins lang. Pa-square-square na gagmay. May asukal te, no? Butangan pa ba asukal te?
Ha? Eh, kayo.
Yung suka?
Hindi na hot no?
Lakas ng apoy.
Oh, ayaw na, sir. Kana na, sir. Sakto na.
<laughs> Nagbihis ka na? <laughs> Yung isa, laging nasawsaw yung ilaw. <laughs> Laging sinasawsaw sa tubig.
Nagtagal pa yan, love.
Malapit na. Paluto na nga eh.
Yeah, kaya na.
Yung sa ilalim niyan, luto na. Yung sa mababaw kasi yung, ito yung ano eh, hindi kasi kita, ay hindi kita.
Lagay, lagay para salang na ng salang.
Hindi ano ng ano. O, tikman mo nga ng isa.
Ako, tikman mo na.
Ang init.
Tikman mo na. Mainit yan. Princess. Init-init yan.
Dapat yung sa ilalim. Ayan yung ano.
Ayan mo na. Tikman mo, sir.
Shell. Tikman mo. Linisan mo yan. O, kain na. Let's eat. Aba, ready na. Nag-gloves na.
Gloves na. Gloves na.
Rice is life. Rice is life. <laughs> Kanin is life.
Kain tayo.
Kain na tayo. Nag-gloves-gloves pa ako. Yung isa lang naman.
Hindi, ano lang yan, te.
<laughs> Props.
Kamatis gusto mo? Kain kayo. Pesca.
Tapon mo.
Kain pa.
Crabs pa. Ma'am.
<laughs> Tinandaan ba? <laughs>
Bro, I just saw a fox. I heard it.
Hindi.
Isang ngiti mo lang at ako'y napin mo minsan ay muli.